Good morning, tropa! And welcome to Barangay Diezmo, Cabuyao, Laguna! <laughs> Uy! Wala pa ang sticker! Wala pa ang sticker! <laughs> Hinahawakan pa ako. Bukas! <laughs> Malilate na ako! Good morning, tropa! And welcome to Barangay Diezmo, Cabuyao, Laguna! <laughs> Ngayong araw, July 13! Ba, ganadong ganado na naman mag-vlog si Tonton kasi walang benta sa laruan. <laughs> So ngayong araw, tropa, naisipan ko ikabit tong camera natin. Wala lang, malay mo meron na naman magandang mangyari ngayong araw. Siyempre, basta nandito tayo sa Barangay Diezmo. Ah! Nalubak ako ah. Eh, meron lagi magandang mangyayari. Ba nabubulol ako na nabubulol? Ba kinain ko kanina? Wala naman akong kinain kakaiba. Ah, oo nga pala. <laughs> Kumain nga pala ako ng ano, ng puwet ng manok. Kaya pala. So ngayong araw, tropa, eh dadaan tayo dito sa paborito kong barangay sa buong mundo, ang Barangay Diezmo. Siyempre, nandito tayo kilala eh. So one time nga pala, tropa, kwento ko lang ng mabilisan. Meron tayong kasamahan sa trabaho. Sabi niya, ilalapit daw niya ako. Oh, meaning to say, eh, parang may balak o willing mag-sponsor sa atin. Since malapit na ang pasukan, di ba? Sabi ko dun sa kasamahan ko sa trabaho, oh, yan mo ko, ilakad mo ko para magkaroon ako ng sponsor para mabilang ko ng mga school supplies yung mga batang Diezmo. Kasi para sa akin ha, malaking bagay yun. Alam ba, lapis, ballpen, notebook, hindi man ganun karami, pero well appreciated ng mga bata yun. Subok ko na kasi na kahit na simpleng bagay lang, eh appreciated ng mga bata dito sa Barangay Diezmo. Lalo na syempre, pag hahaluan natin ng games. So hindi natin bibigay basta-basta. O mangyayari, eh, hahaluan natin ng saya. So kailangan paghirapan nila o hindi man paghirapan, eh magiging masaya muna sila bago nila makuha yung mga premyo katulad ng school supplies. Nagawa ko na yun dati na kung saan ang mga papremyo ko is ballpen, lapis, pambura, mga ganun. So tuwan-tuwa sila. Actually, may kasamang ano yun, chicheria candy, pero mas nauna pa rin naubos yung mga lapis, ballpen. So ibig sabihin, mahilig mag-aral yung mga batang Diezmo at saka interesado pa rin sila sa mga school supplies. So sana nga mangyari, sana nga magkatotoo na may mag-sponsor sa atin kahit na hindi naman kalakihan. If ever na may magbigay sa atin, dadagdagan ko na lang para madagdagan, para marami tayong batang mapasaya. So ngayong araw, tropa, eto na, dumaan na tayo. Meron ng mga batang humingi sa atin, kaso sticker ang hinihingi. Wala na tayong sticker, ubos na yung sticker natin. So may mga bumabati sa atin. Siyempre hanggang bati lang muna tayo. Pero siyempre babati. <laughs> Wala pa. <laughs> Sticker na. Yung bata na yun, hindi yun sumasablay sa paghingi ng sticker. Kaso ito na ng mga bata. Uy. Wala pa ang sticker. Wala pa ang sticker. <laughs> Hinahawakan pa ako. Bukas. <laughs> <laughs> Malilate na ako. Eh, yung sinasabi ko sa inyo, tropa, kung mapapanood man to yung mag-sponsor sa akin, yun yung mga batang umahabol sa akin, yun yung mga batang tuwan-tuwa pag dumadaan ako. Ang kaso, ano naman mangyayari pag huminto ako, wala rin naman ako maibibigay or may pasok din naman ako, kaya hindi ako pwede magtagal. So ganun na lang ginagawa ko, dadaanan ko sila, kakawayan, aapiran, and everyday, ganun ang senaryo ko dito. So, there you have it, <laughs> mga tropa. Sana nagustuhan nyo itong munting video ni Buti Pa Si Ton-tonTV. Sana mangyari yung sponsor natin, no? So there you have it, Buti Pa Si Tonton. Peace! Bye-bye! Sana hindi ako malate.